Hello, hello, hello. Good day, mga partners. Another business apps na sad ang akong i-present karon para maging high-tech, paspas ug walay masayang na oras ang operation sa atong negosyo. Remember, time is money, so more time, more money. So, ang atong apps karon is para sa mga tag-iya og lamisa sa palengke na nagabaligya og mga isda. Naga-jumble man na sila. The end of the day, ginapisada nila kung pila ang nabilin sa ilahang mga isda. So, in order nga madali siya, kani nga apps ang makatabang sa inyo ha. So, dili na to dugayon. Tara! So, mao ni ato ang pisada, mao ni siya front niya. So, ang unang makita ninyo is kani siya ang iyang menu. Natay pisada in, pisada list, expenses, report, o nasa tay fish list. Meaning, ang pisada in, diri nimo makita pinaka main nga page na as dito nimo ma-entry tanan nimong mga operations sa kadlaw. Pakita na ko na, explain na ko na sa inyo unya. Ang pisada list, kani siya ang page kung asa makita nimo ang mga nahitabo, mga listahan. Expenses, report, and fish list. First is, mo jump lang sa ta sa fish list kay para mabal-an nato kung unsay function niya ni. Now, fish list, diri nimo i-entry tanang mga tawag aning mga baligya, pangalan sa imong baligya, isda, alimango, unsa pa ba na siya. Diri nimo siya i-entry daan. Mag-add lang ka, simple ra kayo. Nya ibutang nimo ang pangalan sa isda. Example, unsa man, bulinaw. So ana. Save lang nimo siya. Uy, there is already, nanay bulinaw na naka-save na dai kog bulinaw. So, anyway, ing-anaon nimo siya, kung tan-awon nimo siya diri, nana na siya diri, B, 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 bulinaw. Pwede po nimo siya i-search di ay, na function diri nga search. So, bulinaw. Ayan. Makita na nimo diri ang bulinaw. Tanan bulinaw nimong available. See? Bulinaw, bulinaw big size, bulinaw karabalya. So, naa na siya. So, kung naa kay mga bagong isda nga gusto nimo ibutang, add lang nimo siya pangalan, then save. So, mao na siya ang atoang fish list. Now, nasa tay gitawag diri nga menu, mao nasa ni siya diri, makita sa nimo tanan siya diha. Pero kani siya, maupod ni gihapon siya diri. So let's go na sa atong pisada in. Ang pisada diri nimo makita ang tanan nga gilista nimo or gijumble nimo sa matag adlaw. So mabal-an din nimo kay na siya date, kung unsa nga bulan, unsa nga adlaw, unsa nga tuig. Tapos kaning listahan sa pisada is diri nimo mabal-an daan kung pila ka buok imong gijumble, pila ka klase nga isda ang imong gibaligya karon. Si mo sang right side makita nimo kung pila ang kapital nimo nga imuhang gi Gamit karong adlaw sa pila ka buok nga klase nga isda nga imong gijambol. Mao ni siya ang makita nimo diri sa kilid dayon. Sa sulod ani niya, makita dayon nimo kung i-click nimo ni siya ang details niya, unyang mga detalye. So date, kaning PID or PID is ID ni siya sa transaction nimo para unique nga mabal-an nimo kung mao na siya ang karong adlaw imong gi-jumble. We have total kilos, meaning pila ka kilo tanan imong gijambol. Then makita nimo kung pila sad ang kapital. Total pisada is 25,000. So diri sa listahan sa pisada makita po nimo kung unsa nga klase nga mga isda. Kani siya isa ra man ni. So mangita ta diri og kani siya upat. So same gihapon nga explanation, total kilos, kambyo, meaning kaning kambyo kung pila imong gibutang nga pangkambyo sa basket daan in the pagsugod sa adlaw, syempre kailangan man kang pangsinsilyo, so mag-add lang ka dira o maski pila 500. Ipakita gyapon ako sa inyo ha, i-demo gyapon ako sa inyo kung unsaon siya. Mao na ni siya sa listahan sa pisada ang pila ka buok isda na kay gipisada nga upat ka buok, like for example ang pasayan double XL, pasayan jumbo, pasayan medium ug tahong. So ang baligya nimo mao ni ang presyo niya, pila ka kilo imong gipang jumble. Kung i-total nimo ni siya tanan, moabot ni siya og 170 kilos. Then mao sa nimong kapital. So mao sa makita nato diri sa pikas kung atong i-total nimo mao ni ang mga kapital sa kada klase nga isda nga imong gijambol. Pila imong patong or pila imong markup. Diri sa baba makita na nimo ang halin in kg, kay naa na may mga halin nga nabutang 155 sa total nga 170 na ay 155 na halin. 53 tanan ang imong kwarta, total expenses, ginansya, total risiko, and then bahaw. Then ang listahan sa kada isda nga nahalin or produkto nga nahalin nga imong gijambol. Let's do some demo para mabal-an din nato kung unsaon siya. First, for example, karong adlaw, adlaw sa Enero 10, so January 10. Add ka, automatic na na siya date daan. ID is mo ni siyang control number nimo kumbaga. So karon nagbutang tag kambyo, pangkambyo sa basket, ibutang nato 500 or 500 pang. Pwede nimo siya i-save daan, pwede pud i-add na nimo ang isda nimo nga imong gijambol, pero mas prefer na ko nga save just in case. Ayan, na-save na siya. So 110. So i-open lang nimo siya ug balik sa add, let's jumble og isda. First is date, control number, and then isda. Unsa nga klase nga isda? Okay, ni jumble tag isda. Let's say unsa nga isda ato ang kuan? Barilison. Let's say barilison. Okay. Kulag S. Barilison. Okay. Nag-jumble tag barilison big.
Gi-jumble nato is let's say 50 kilos itong gi-jumble. Ang kompra nato sa isda is let's say 250 ang iyang kapital kada kilo. Okay? So ang kapital nga atong bayaran tanan is 12,500 daan sa 50 ka kilos nga bayaran nato. Ang kilo nga atong gi-jumble. 50 man siya, tag 250 ang kilo. So 12,500 daan. Balo na ta, na-compute na siya. Pilay patong sa tag 250, let's say mo patong ta o 100. Okay? So, mabal-an din nato, ihatag din sa apps ang atoang presyo sa pamaligya. 350 dayon makita diri. Kani siya, unya na ni siya sa katapusan sa adlaw nato nga operation. Then save. So naa natay isa. Nakakita kag nindot pod nga muro-muro, gusto nimo i-add. So nag-jumble ka og muro-muro. So let's say muro, ayan, muro-muro big. Okay? Nag-jumble ka og let's say 50 gihapon. Okay? So tagpila, say 150. Okay? So imong kapital dapat bayaran 7,500. Okay? So 150 imong kumpra, baligya pud gyapon, patungan nato 100. Okay? So ang baligya nato 250 ang presyo, ang retail nato. Then kaning bahaw unya na pud ni siya sa katapusan. Save. So natay duha ka klase nga isda nga ato ang gi-jumble. So makita na nato pila tanan ang total sa pisada is 20,000 ang ato ang kapital. So jumble tag 50 50 kilos. So negative pa gyud ni siya kay syempre wala pa may halin ta nga gibutang. Zero pa pud ang listahan sa halin kay wala pa may nahalin. So mao ni siya ang makita nato diri karon. So, patong kapital ito makita na nato no atong gi-entry ganina. Okay? Now, sugod na ta mo ni nindot diri ron. For example, namaligya na imong tindera. Pagka buntag hantod udto, nahalinan ang barilison. So i-click lang nimo ang barilison. Kani siya, barilison big. So pilay nahalin, let's say sa normal nga presyo nga 350, nahalinan ka og click lang nimo siya, i-add lang ka, mo-add lang ka. Okay? Nahalinan og makita po dayon nimo pila ang kilo nga nabilin, 50. Yung pangalan sa isda, control number. Kilo. Pila ka kilo? Let's say sa 50 nahalinan og 30 kilos nga 350 nga presyo. So, nanay 10,500 dayon. Mo-compute din siya para sa imo. Pag-save nimo, then makita na nimo na kay listahan sa halin, halin nag 350, tapos total diri pod makita nimo halin.
So timan-i 50 kilos ato ang gikumpra. Now, mag-add na sad ka kay kutob ra man ni siya alas 12 kintahay na nato. From 1 o'clock to 4 o'clock. Let's just say na nahalinan ka o makita din mo pila ang nabilin. Araw, 20 na lang kay nahalinan mo kag 30 ganina. So let's say nahalinan og 10 kilos. Sa presyo nga gibaba nimo, nahimo siyang let's say around 320 na lang. Nakita po dayon nimo pila imong halinon kung sa 320 nga presyo. 3,200. Save. So, ang halin nga kilo 40, so meaning 10 na lang nabilin. So, nakita sa nimo diri 30, 20 og ang pagbaba sa presyo, meaning ang dagan sa imong retail price. Then nabilin na, 10 na lang nabilin. So let's just say alas 3 hantod katapusan, nahalinan ka sa 10 kilos, nahalin ang 8 kilos. Pero nag-Ariana Grande na ka sa imong price. Ang price nimo is dili na 350 but nibaba na gyud ka og 300 na lang. So makita gihapon pod nimo kung pila ang imong total nga presyo. 200, 2,400 imong halinon. Save nimo siya. So 48 kilos ang nabilin. Yeah? Okay? So now, kay katapusan naman sa adlaw, gitimbang ninyo dapat na kay 2 kilos nabilin sa 50. Then i-edit nimo siya. Let's just say mao ni siya ang details. Diri na to kung giingon ng katapusan sa adlaw. Diri nimo butangan ang entry sa bahaw. So kasabot man ta ani kung unsa ang bahaw daw karon dapat na kay 2 kilos nga nabilin, pero ang giingon sa imuhang labor or sa imong tindera nga 1.5 ra ang naa diha ang bahaw nimo. So pag save nimo ana, makita nimo ang nabilin bahaw plus makita nimo nga nay resiko nga media kilos 0.50. So kung mobalik ka sa imong main pisada, naa nay nag-indicate nga mga data diri. Makita na nimo nahalinan ka sa bariliso nimo 48, ang lista pod sa halin. Tapos wala pa pud ta nag-entry og expenses. So ginansya minus pa kay naa pa man tay isa ka product nga wala nahalin. So bahaw 1.5 niya. 0.50 lang dapat ni siya, pero makita na to niya kung anong 0.50 ni siya. Wala pa man nahuman, naa pa may isa. So naa pa man tay 50 kilos. So pag imuha na po ning dito na po ta sa muro-muro, mag-add na po ta sa muro-muro og halin. Okay? So mao ni atong jumble, details atong jumble ni jumble tag 50, kumpra tag 150 ang presyo kada kilo. Ang kapital nato nga bayaran is 7,500.
Plus, nipatong tag 100 sa atong markup, nahimo siyang 250 ang retail price baligya. Sa Pisada report, wala pa ni siya kay wala pa ta nagbutang og halin. Now magbutang tag halin. So, makita na to pila ang ato ang kilo nga bilin. Wala pa may nahalin, so 50 pa siya, buo pa. Let's just say from morning hantod or gikan buntag hantod alas 12, nahalinan ta sa 50, nahalinan tag 40 kilos sa the same price atong retail 250. So, mo compute na siya automatically nga naa kay 10,000 nga halin sa basket. So, save na to siya. Now, from 12 to hantod katapusan sa gabi, butang nato nahalin siya tanan. So, indicate sa na siya diri 10,040, 40 ang nahalin, 10,000 ang imuhang kwarta sa basket. So, i-add nato ni siya. Ang katapusan nga nabilin 10 kilos. Let's just say nahalin gyud ang 10 kilos. Pero gi-Ariana Grande na po nato ang presyo. Dibaba na pud ta, imbes nga 250, nahimo na lang siyang 200. Ni Ariana Grande ta. So 2,000 lang ato ang halin sa kani nga presyo. Save na to. Then mo total na siya halin in kg 50 kilos, 12,000, imuhang capital is 7,500. Nipatong ka og 100, so 250 ang price sa from 150. Nagyapon kay ginansya, no? So mo na nahitabo, hurot na tanan. So balik ka sa imong main, makita dayon nimo pod ang computation niya tanan kung pila ang sa imong basket, pila ang nahalin tanan sa 5, sa 100 nimo gijumble nga kilos, 98 ang nahalin. Tapos mao ni ang cash sa imong basket. Ang ginansya nimo makita dayon nimo siya diri 8,600. Kay ngano nagbutang man ta og tawag ani sa atong kada pisada, nagbutang man ta kung pila atong patong og pila ang nahalin. So kabalo na daan ang apps kung pila iyang computon. So natay 8,600 nga ginansya atoa. Minus pa ni siya sa 500 nga pangkuan. So 800, 8,100 na ni minus sa katong pangsinsilyo. So makita sad pud dayon nimo kung pila ang mga dagan nga nahalin sa imuhang isda. So dire mao na ni siya. So karon zero man atong expenses, imposible pag wala tay expenses, no. So mubutang gyud ta og expenses. Diri na pod ang function sa tuta sa home, mo ni function sa expenses nato diri. Mo-add ta, let's just say karong adlaw bayad sa tindera. Tindera, pila iyang sweldo? Let's say ni sweldo niya 500.
Tapos ni-add pud ta og para sa tong labor. Pilay bayad sa tong labor? Let's say 500 diapon. Pantay silang duha. So sa duha nimo ka tao, let's say nangaon sila lunch or paniudto. Paniudto. Gasto sila og 300 silang duha. Tapos unsa pa, snack. Pa-snack pa nato sila. Okay, so ang snack niya is around, let's say, 100 lang. Okay, butang nato gyapon, no? Sa kada butang nimo na mo add na siya, makita nimo kung pila ang dagan na sa imong expenses. Dili na nimo kinahanglan mag-calculator calculator pa. Karon mag-add pud ta sa tong renta sa pwesto. So butang nato pila tong renta, 500 gyapon. Okay. So unsa pa may laing expense? Suga. Okay. Ah, ice pa day, ice. Gasto ta og 200 sa ice. Gasto pud ta sa asin. Di ba? Siya, asin, 100 na tong asin. Tapos natay tindera, labor, paniudto, snack, renta, ice, asin. Let's say, gahinan po nato tong tubig. Gasto ta og, let's say, sa tubig, 100. Okay. Dako ra kay siguro pod, pero okay na na. Kuryente. Okay. 150 atong kuryente. Butang na nato ana. Tapos, let's say, nigamit ta og cellophane. Tulo ka cellophane, let's say 150, 50 ang isa. So maski pila ka buok imong ibutang diri, magsige lang kag add mga expenses niya. Mo total na siya iyaha. Araw 2,600 na. Pagbutang nimo ana, tapos karong adlaw, G's, mo pasok na siya diri sa imong pisada na. Diri na nimo makita imong expenses 26. Niabot na diri imong expenses 26. Mo kwenta pud siya diretso sa imong ginansya. Nga mabilin sa imo is 6,000 na lang. So plus minus pa gyud ni siya sa imong pangkambyo, so 5,500 na lang ni. But i-consider na lang siya nga 6,000 ang naa dira. Kay nganong mao man ang kwarta sa basket. So mao na imong ginansya sa imong isa ka jumble. Di ba? Dali ra kayo, entry-entry lang kag data. So now, moadto sa tabalik sa diri po nimo makita kung unsa to nga mga kani siya, kani Kani mao ning mga pisada nato, gipang jumble nato. Diri sad nimo na siya makita sa imong pisada list. Makita sad nimo siya. Narang control number, Barilison big ug muro-muro. The same gyapon, but didto mas sa entry man gud siya. Sa kani siya listahan na nimo ni siya tanan. Kung gusto nimo tan-awon tanan imuhang gi tawag aning gi-entry nimo or gi pisada, gi jumble nimo sa matag adlaw. Pwede pud ka mag search diri og kanang by date, by time, depende. O let's say pisada entry, o, di ba? Makita po nimo, pero natay report nga mohimo ana. This is diri. Ipakita gyapon ako sa inyo. So mao ni ang pisada, makita niyo ang listahan sa tanang pisada. Maklik po din ninyo, makita po ninyo ang mga halin ani niya. So we have also expenses. Napakita na ko sa inyo kung unsa ang mga expenses nga nahitabo sa isa ka adlaw. Then mo na ni ato ang report. Kaning report, ang function sa report is to indicate lang kung unsa nga date, time imong gusto nga makita. For example, let's say gikan December 1 hantod, okay, tanto kan December 1 hantod karon, gusto nimo makita tanan today 10/1 kung unsay nahitabo sa imong pagjambol, tanan-tanan report. So, pag-click nimo diri, maski asa diri, then mogawas na siya. 17 ka buok o 17 ka buok ka klase ka isda, variety fish imong gijambol gikan aning bulana hantod aning adlaw. Di ba? So ang total kilos tanan is 6,600, summary siya ba? So total cost ka og 156,400 imong kapital nga gibayaran sa sulod sa isa ka halos bulan na nakabaligya kay ngani ang total nga kilos, total sales nimo mao ni siya. Pwede po ni siya isa ka tuig ha, pwede po isa ka semana, pila ka adlaw, depende sa date nga inyong ibutang. So, pila imong ginansya sa isa ka bulan, total nimo nga bahaw nga nitabo, o asa na ni padulong ni mga bahaw, ang imong 83,000 nga niresiko, and napo kay mga total expenses, makita nimo siya. Depende sa imuhang date nga imong ibutang, let's just say way labot ang January 1. Si kutob lang December. O, back lang ta, 31. Click ka na, mo change na siya. Kita ninyo. So, mausab sad siya. So, kung gusto nimo karon lang adlaw, say today plus today, date start, kano sa magsugod ang date, nag-end pod. Click nimo na, kung kato atong gipisada ganina nga duhara, o gi-jumble na to nga duhara, mao ra po'y mogawas. Pero kung mag-add ka sa date start na pod o let's just say kutob lang 27 hantod karon, oh, mo change na siya.
So dali ra kay, no, makita dayon nimo ang report kung unsay nahitabo niaging tuig, niaging bulan, pila tanan, unsay nahitabo ug pila imong ginansya. Makita dayon nimo sa report. So mo na function sa atong report. So ingato ra kadali og sayon ng atong apps. Kani siya magamit ni siya sa inyo sa maski asa nga mobile, nga cellphone, basta nalay internet. Tapos magamit sa ni siya sa imuhang computer, tablet, laptop, basta nalay internet. Ang kailangan lang nimo is email address nimo na Gmail and then ready to go na ta. Maski asa ka, maski pag wala ka, musulti lang imong labor o imong tindera nga nay nabilin, i-entry lang nimo siya sa imong cellphone kung naka sa Hawaii, sa Baguio or maski asa ba, mabal-an dayon nimo nga okay mo ni nahitabo, pila ang cash, mao ni siya dapat ang cash. Diba? Kay na makita naman nimo diri. Kita naman nimo sa imong apps, imong report, dapat na ako'y ginansya nga 6,000. Dapat na 28,600 sa basket. So dili na nimo kinahanglan mag-compute-compute pa. So kung naay laing mga pangutana ug naay mga gusto mo i-clarify, dali ra ta maabot og pwede na to i-explain sa inyo ha. Kayo ready mi nga mo-explain sa inyo kung unsaon paggamit. So, dali presyo, naay duha ka option, pwede nimo siya rentahan kada bulan, ba barato ra kayo. Pwede pod nimo siya rentahan isa ka tuig dayon plus free 1 month. So meaning mahimo ng 12 months plus 1 month is 13 months. Okay, libre ang 1 month kung 1 year ang imuhang arkila. So mo to tong pisada, sampit lang, message lang sa ayo.ph or sa Ayo or ka Gigi or sa akoang account. So thank you. Hopefully klaro akong pag-explain, and kung dili man ayaw kaulaw og pangutana, message me para ma tubag dayon nato. Okay? Thank you ug daghang salamat, mayong adlaw ug good luck sa atong pagpaninda.